Saan na yung likuhan dito? <laughs> Dinire-diretso ko naman na. Yung tumakbo ako dito. Pero, ayun, andun siya. Andun yung mga aso. Di tayo dumaan doon. Ay, oh, may, may, uh, pasukan din. Dito ko. Ako mga kitsay sa Toast Box. Mag uh, breakfast muna ako kasi late na akong gumising. Late na din akong bumaba. Inaantay ko lang yung order ko. Andito lang ang tea. Wala pa yung order natin. Antayin ko lang. Ito ang mga menu nila. Tagal, kanina pa ako nakapila. Mga kasi busog na nga ako and punta ako la Inday Ibon. Ayun, tignan mo mga O F W dito. Dito kasi ako sasakay. Pakita ko. Dami nagtatambay dito halos ka mga Indonesia, Pilipina, ganun. Kasi umuulan ngayon. So, dito tayo. Pabas ako dito eh. Ito yung bus papunta kila Inday Ibon. Tapos yung building niya mo dito naman sa taas. Pasakay na nga ako yung papunta ako kila Inday Ibon. Pero tingnan nyo, maulan sa labas. So, yun nga yung nadaanan natin. So, ayun nga. Maulan siya. Baba ko na nga sa minibus and punta muna tayo dito sa seven eleven. Mag-top up ako. Tara. Wala nga sa seven eleven limit daw. So, dito tayo sa Circle K. Punta tayo sa Circle K. And dito, magkakatabi lang kasi. Habang wala pang reply yung tinatawagan ko sila Ibon eh. Wala pang reply. And dito tayo, magtatap up ako. Uh, kasi nakatap up na ako and wala pang reply yung mga tinatawagan ko. Hindi ko alam kung andun pa sila. So punta na tayo doon. Tignan ko kung andun sila, kung wala pa sila. Or di ko alam kung saan sila eh. Tara. Parating na nga ako dito sa Kila Inday mga kitses. And parating nyo naman nakikita yung uh, bahay nila. Ay boarding, I mean. Boarding nila Ibon. So punta tayo. Para kasing bagyo dito kapag ano. Dito nga ako dumaan. And dito tayo. Mayroon din papunta doon sa taas. Pero hindi tayo punta doon hanggang doon sa taas-taas kasi eh. Pero dito, ta do, dito ulit tayo kasi parati na kami pumupunta dito nila Ibon, di ba? Ewan ko kung andito ba sila. Punta natin. Muulan pa kasi. May aso dito. <laughs> Alala niyo, tumakbo ako dito. Pero, ayun, andun siya. Andun yung mga aso. Di tayo dumaan doon. Dito tayo. Kaya mga kasi, pabalik ako kasi wala sila Inday Ibon. Punta na lang ako ng Central. Puntahan ko yung kaibigan ko doon. Dito tayo. So, ayun. Tayo. Ito yung pinupuntahan namin dati doon sa taas. Yung para talaga siyang bagyo kasi may aakyat-akyatin aka doon. Pero dahil pauwi na tayo, so dito na tayo. Aray, may ano pala doon. Matapisod, ano yun? Tapisod ba? Oh?
Daan nga ako dito sa may iskinita. Iskinita talaga. Uh, parang ano din sa Pinas. Kaya dito tayo liliko. Saan na yung likuhan dito? <laughs> Dinire-diretso ko naman na. Hindi na ako lumiko. Dapat doon sa isang likuran doon eh. Saan na yun? Ay, dito na ba? Oh, tamang-tama, highway. Ito na lang tayo. Palabas. May meron din papunta doon sa taas. Ito tayo. Sakto Villaggio. Tingnan yung sarap. Sakto paglabas natin yun o yung Villaggio. Ay, Lido pala. Lido Garden, I mean. Villaggio. Villaggio ba to? Oo, Villaggio nga. Tapos antay tayo ng bus dito. Ako ng bus, nakasalubong ko sila.
Ha?
Nag-aantay ako ng bus, ako nakasalubong ko sila.
Ha?
<laughs> Tagal nila.
Bakit ang ganda ko doon?
Ito yung nawala ko kanina. Bumalik ulit ako. Nag-abang nag-aantay ako ng bus kanina doon.
Nawala ka?
Oo. Alam kung saan nila kami pupunta, saan kami pupunta, I mean. Pero tingnan mo, galing pala sila ng beach. Hindi na ako pumunta, pumunta ng beach kasi baka natulog ako. Na oras na ako lumabas. Time ko punta ulit dito. Tingnan mo, ang dami palang mga ano dito. Tingnan mo.
Jowa-jowa ka ba? Kung kakagating ka na ng aso, nang hiya.
Ay. Oh, may, may um, pasukan din din. Dito kami papasok sa boarding nila. Ano. Ang dilim naman ay. Yun, umilaw. Saan na kami papasok nito?
Sige na kaya.
Putya. Ay, mga...
Ihi muna kayo dyan sa kabila, be. Wala, ihi na nga kami. Para ibon. Hindi kasi siya umayos.